Tatanggalin sa pwesto ang sinuman na mapapatunayang nagkulang sa naganap na engkwentro sa Mamasapano, Maguindanao na ikinamatay ng forty-four P N P S A F Commandos. Tiniyak ito mismo ni Pangulong Aquino. Narito ang ulat ni Maan Primero.
Siniguro ni Pangulong Benigno Aquino the third na bibigyan ng kaukulang parusa ang mga opisyal ng Philippine National Police na mapapatunayang may kasalanan o pagkukulang sa Oplan Wolverine na nagresulta sa Mamasapano Massacre. Sa naging pahayag ng Pangulo sa prayer gathering sa Malacañang kahapon, sinisi niya ang nasibak sa pwesto na si Special Action Force Commander Getulio Napeñas. Hindi raw kasi siya sumunod sa mga utos niya, sa halip ay gumawa ng sariling plano para hulihin ang dalawang international terrorist na sina Abu Marwan at Basit Usman. Malinaw raw na insubordination ito dahil sa pagsuway ni Napeñas sa kanyang mga direktiba na makipag-coordinate sa Armed Forces of the Philippines at sa iba pang mga opisyal ng P N P. Binola rin daw siya ni Napeñas nang hindi nito sinabi ang tunay na nangyayari sa naging operasyon.
Maraming wishful thinking si Napeñas as opposed to reality. Pero maliwanag sa akin, no? Binola niya ako. May kasabihan no eh, fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me. At wala akong balak na ma-fool me twice. Yeah. Kaya humanda ho lahat ng tinawag ko ang liderato ng P N P. Sabi ko, alam nyo, pag may utos tapos nag-deviate kayo, siguraduhin nyo, meron justification for the deviation. Nagbago yung facts on the ground, for instance. Dahil pag hindi nyo na-justify one degree ng deviation na wala ng benefit of the doubt, insubordination kagad yan. And you will be out, and you will be parang filed the appropriate charges.
Kwinestyon din ni Pangulong Aquino ang professionalism ni Napeñas dahil sa pagbibigay ng mga maling impormasyon, pambobola at ang hindi malamang motibo ng general na naging dahilan kung bakit naging mission impossible ang dapat ay mission accomplished.
Pero ang bottom line, no, kung alam ko na ganito ang gagawin niya, no, from the start, eh hinindihan ko itong mission na to. Hi-, Parang yung pwedeng-pwedeng maging successful na mission sa ginawa niyang plano, parang naging mission impossible.
Sa naging pahayag pa ng Pangulo kahapon, sinabi niya na nakahanda siyang akuin ang responsibilidad kung siya ang may kasalanan sa pagkamatay ng apatnapu't apat na S A F troopers. Ako po ang inyong kaibigan, Maan Primero para sa Newslight.